So, what's up mga ka-idol? This is Ran Jod. Ayan, so kamusta po ang lahat ng mga sumahod ngayon dito sa Facebook? Ayan mga ka-idol, so syempre ako ay monthly pa rin sumasahod dito sa Facebook. Ayan, bumababa, tumataas. Ngayon mga ka-idol is nag six digit tayo. Ayan, thank you Lord. So ayaw ko ipakita sa inyo mga ka-idol. So dati lagi ako nagpapakita ng sahod ko. Ayan, so marami na rin naman mga ka-idol na na-inspired. And syempre yung ngayon na ngayon pa lang nakapanood ng aking video. Ayan, so ayun. So today is, uh, ayan, nakuha na natin yung sweldo sa Facebook mga ka-idol. Ayan, nagpapasalamat tayo kay God dahil is consistent tayong sumasahod sa Facebook. Ayan, sa awa ng ating mahal na Panginoon, and syempre sa lahat ng mga sumusuporta dito sa aking Facebook page, ay maraming maraming salamat po sa inyo. Syempre, sa lahat ng mga sumahod ngayon sa Facebook, maraming maraming salamat din. Ayan, dahil lahat tayo sumasahod. And syempre, uh, sa lahat ng mga sumasahod is congratulations sa inyo dahil kayo ay nakasahod ngayon sa Facebook. Syempre, ikaw na nanonood, kung ikaw ay hindi pa rin monetize, as in hindi ka pa nakakasahod sa Facebook, yes, ganyan din naman ako dati. So, dati nanonood lang din ako sa mga vlogger o content creator na mga sumasahod na sa Facebook. So, ako nai-inspired sa kanila, hindi ako nayayabangan, hindi rin ako naiinggit. So, dahil na-inspired ako sa kanila. Dahil mga ka-idol, yung mga content creator dati na nagpapakita ng mga sahod nila, so ako nai-inspired sa kanila. So, nauunawaan ko yon kung bakit sila nagpakita ng sweldo is para ipakita nila yung proof. Ako naman is nagpapakita ko dati pero may mga nababasa kasi akong content, ay may mga nababasa ako ng mga comment, kumbaga, na hindi okay sa kanila. So, yung iba nayayabangan. So, naisip ko na hindi na lang ako magpo-post ng uh, merong pera na nakikita. Pero, siyempre sa akin na lang din yon. Ayan, so gusto ko lang kayo nun mga idol i-inspired, hindi para yun mga idol ipagyabang. Siguro, sa mga hindi nakaunawa noon, kung bakit ako nagpapakita noon ng pera, sweldo dito sa Facebook, nasa kanila na yon. Basta, doon ako sa mga positive na naniniwala sa akin kung bakit ko pinakita yon is para i-inspired sila. So, mas focus pa rin tayo doon sa mga nakakaunawa. Kaya ikaw, idol, kung ikaw ay napapanghinaan ng loob, ayan, so tuloy ka lang sa pag-create ng content, mag-isip ka ng content na interesting video. Yan yung lagi ko naman talaga sinasabi. Yes, hindi madali ang pagiging isang content creator dahil nag-iisip ka ng content. Madali gumawa ng video-video lang para i-upload. Pero kung gusto mo mag-target ng audience, hindi po madali yun. So kung talented ka, mas okay yun, advantage mo yun. So kami mga bilang isang tutorials content creator, Ayun, so mahirap siya kasi kailangan pang pag-aralan, mag-research ka para meron kang maituro. Pero syempre, nagpasalamat ako pa sa mga idol, yung mga video ko dati is nagbo-viral pa rin ngayon. So, ibig sabihin, yung mga video ko ngayon mga idol is hindi nagbo-viral siya. Kasi syempre, lahat ng mga uh, nakapalo sa akin ay halos po ay marunong na. Kumbaga, hindi na sila gaano manonood sa mga bago kong tutorials kasi nakita na nila yon. Ang manonood lang dyan yung mga bago. Pero mga idol, ang kagandahan sa tutorials, mga idol na content is researchable siya. Ibig sabihin, yung mga content ko before ako, uh, yung before ako ma-monetize, ayan mga idol. So, nag-trending pa rin siya. So, ibig sabihin, nag-earn pa rin siya ng money. So, sa madaling salita mga ka-idol, kung ang video mo ay kumita ka na dyan, hanggat merong nanonood dyan, nagdadagdag pa rin yung earnings dyan. Kung yung earnings mo, nakikita mo sa video niyan, is nakuha mo na, yung madadagdag na views dyan na madadagdag, madadagdag, is kita mo pa rin yun na panibago. Yun yung kagandahan ng idol kapag researchable ang content mo. Pero syempre, kung mga content mo naman ay entertaining, ayan. So kahit hindi gaano katagal mo yan mga idol, is kapag nag-viral pa rin yan, ay meron pa rin pong papasok sa iyo yung earnings. Yun yung kagandahan mga idol. Kapag mga engaging content, interesting video ang inyong mga ginagawang video. Kasi kung video-video lang yan, malabo talaga yan. So ako minsan nag-upload din ako ng uh, simple lang dahil minsan sobrang busy ko dahil ayoko, ayaw ko pumayag sarili ko na hindi ako makapag-upload sa isang araw ng isang video. So ikaw na nanonood ng idol, huwag na huwag kang pumayag na wala kang ma-upload sa isang araw. Lalong-lalo na kung naghahabol ka ng sixty minutes viewed sa iyong channel. Importante yon. Kailangan nag-i-increase yung video mo, hindi, eh, nag-i-increase yung minutes viewed mo para makuha mo yung in-streams ads na tools. Dahil sa in-streams ads na tools mga idol, is malaki po dyan ang pwedeng kitain. Yes, dyan po kumikita ng malaki ang mga vloggers. Pangalawa, syempre yung mga nagpapa-endorse sa kanila, malaki rin yan. Kaya para sa akin, mas maganda na original content. Bakit sinabi ko? Dahil kapag original content ang mga ina-upload mo, is pwede kang ma-discover dyan. Uh, ganun yun mga idol. Depende yun sa diskarte mo. Yung iba naman is hindi kanilang content pero mas pinapaganda nila, ini-edit nila, kaya hindi sila nagkakaroon ng violation unoriginal content or kaya naman mas mabigat-bigat pa is intellectual property. So, ganun ang ginagawa nila. And then after nun, kapag okay na sila, lumago na yung kanilang channel, tsaka sila nag-create na ng sarili ng content. Pero kung meron ka rin namang talent, simulan mo na original content. Pag sinabi original content is sa ikaw mismo yung nag-create. Ikaw yung owner talaga ng video niyan. Dahil mas mahasa ka. Sabi nga, kapag hindi ka magaling nag-start, Magiging magaling ka talaga dahil lagi mong inuulit. Nakikita mo, nakikita mo doon yung mga dapat mong i-improve. Yun yung kagandahan mga idol kapag sinimulan mo na ikaw mismo yung gumagawa. Idol, simulan mo ngayon na ikaw mismo ang nasa video mo. Simulan mo na mag-create ng content ngayon pa lang. Pag sinabing content, content talaga yon. Gumagawa ka ng action, uh, merong, merong, ano, merong aral, mas maganda merong aral. Merong natutunan o kaya merong kang napapasayang tao. Maniwala ka, idol, magbo-boom talaga yan. Even ako is nagki-create ako ng mga panibagong content, kung papatok pa sa mga viewers natin, syempre bumababa yung mga viewers dahil marami na marami ng mga content creator ang natuto at nag-focus na rin sila sa kanila. Pero mas marami pa rin mga idol na tao ang hindi nag-vlog at gusto nila manood lang ng vlog. Kaya idol,